Rich kid ka kung hindi ka kumakain ng ganitong ginataang kuhol na may pechay. <laughs> Natuwa lang kasi ako, mga Marcis, nung namalengke ako, nakita ko nagagalawan yung mga kuhol. Kaya bumili ako ng kalahating kilo, 50 pesos lang naman yung kalahating kilo. At doon ko nga naisip na gataan na lang dahil masarap din naman to, tapos sasamahan ko ng pechay. Dati talaga ay hindi ako kumakain yan, pero nung natikman ko yung niluto ng biyenan ko ay nagustuhan ko rin naman at masarap din naman pala. Ang una nating igigisa dyan ay yung luya, pero medyo itotoast ko yan ng kaunti, then isusunod ko na yung bawang at sibuyas. Tapos inilagay ko na yung pangalawang piga ng gata, mamaya na natin ilalagay yung unang gata pag malapit na siyang lumapot. Tinimplahan ko lang din yan ng patis para sa sangkutsa at saka naglagay lang ako ng kaunting pamintang durog. At pag kumukulo na ay pwede na rin natin ilagay itong kuhol. Pinitpit ko rin pala yung bandang puwet niyan. Sabi kasi nung binilihan ko, pitpitin ko raw para malinis ko siya ng mabuti. Then banlawan ko raw ng tatlong beses, tapos ibabad ko raw muna sa tubig para pasukahin. <laughs> Nakakatuwa nga yung suki ko niyan dahil kung todo paliwanag siya kung paano ko siya maluluto ng tama. At dahil medyo natatabangan pa ako, dinagdagan ko lang din yan ng kaunti ng patis. At nung medyo natutuyo na nga yung nilagay kong pangalawang piga ng gata, ay nilagay ko na rin tong unang gata para yan naman yung magiging sarsa na at yan na yung pinakalasa nung niluluto natin. Haluin lang natin ang haluin ng mabuti para maluto lahat dahil gaya nga ng sabi ko, talagang buhay pa to nung nabili ko. Tapos palalaputin ko lang yan ng kaunti dahil gusto ko pa rin naman sa ginataang ganito ay yung may sarsa dahil sinasabaw ko yun sa kanin. Maglalagay lang din ako dyan ng isang pirasong siling berde. Sigurado naman ako na hindi yan magiging maanghang sa isang pirasong siling berde dahil ayaw ko rin naman ng maanghang. Pang design lang yan kumbaga. <laughs> At nung kumukulo na nga po, mga Marcis, at sakto na din yung lapot niyan, ay inilagay ko na rin yung mga pechay. Then hinalo ko lang yan ng hinalo para mapailalim yung pechay dun sa ilalim ng kuhol. Takpan lang natin at hintayin kumulo ng mga 1 o 2 minuto. At pagkalipas na nga ng 2 minuto, mga Marcis, luto na rin yung pechay kaya in-off ko na din dyan yung kalan dahil maluluto pa at baka lumabog pa yung gulay doon sa init ng sarsa ng niluto natin. At ang nagastos ko lang po dyan, mga Marcis, para sa aming tanghalian ay yung kalahating kilo ng ginataang kuhol, 50 pesos, 5 pisong luya, 3 pisong bawang na talop, 5 pisong sibuyas, 20 pesos para sa isang pirasong gata, 10 pisong pechay, at bigay na lang sa akin ng suki ko yung siling berde. <laughs> At sa halagang 93 pesos lang po, mga Marcis, ay meron na kaming masarap na tanghalian. Yun lang po for today's video. Maraming salamat sa panonood ninyo.